Sa gitna ng mga pambubuli, panghaharas at agresibong kilos ng China, muling idiniin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang matatag na posisyon ng Pilipinas. Hindi tayo magpapasindak sa harap ng pananakot at patuloy na igigiit ang ating karapatan at soberanya. Ang mensaheng ito ay hindi lamang para sa ating mga kababayan, kundi sa buong mundo na dapat magbantay sa mga pangyayari sa rehiyong ito. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalimbangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video.
Yung ating mga fishermen o hinaharang yung ating mga barko, yung mga coast guard, eh, we will just have to deal with it. Whatever happens, we will maintain that presence. It's because it is important that to show the world and our people that we are in the business of protecting our sovereignty. We are in the business of maintaining of protecting our territorial imperatives. We are insisting on exercising our sovereign rights.
Sa loob ng maraming taon, naging sentro ng tensyon ang West Philippine Sea. Ang teritoryong ito ay napakahalaga hindi lamang sa likas na yaman at marine biodiversity, kundi pati na rin sa geostrategic na posisyon nito. Ang West Philippine Sea ay isang pangunahing ruta ng kalakalan at isang pinag-aagawang bahagi ng South China Sea na tinatayang naglalaman ng napakalaking reserba ng langis at natural gas. Sa kabila ng malinaw na hurisdiksyon ng Pilipinas sa ilang bahagi ng karagatang ito, ayon sa United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS, walang humpay ang China sa kanilang panggigipit sa pamamagitan ng militarisasyon, island building at pambubuli sa mga Pilipinong mangingisda. Sa pinakahuling ulat, ilang insidente ng panghaharas ng China ang naganap, kabilang ang illegal na pagbomba ng tubig sa ating mga barko, pagtatarget ng laser sa mga civilian vessels, at paggamit ng missile ships para takutin ang mga ito. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., mananatiling naroon ang ating presensya sa West Philippine Sea at gagawin ng pamahalaan ang lahat ng kinakailangang hakbang upang protektahan ang ating karapatan. Ang mga hakbang na ito ay malinaw na nakapaloob sa pagtiyak ng kalayaan sa paglalayag or freedom of navigation, proteksyon ng ating mga mangingisda at pagtatanggol sa ating mga teritoryo mula sa illegal na aktibidad ng ibang mga bansa. Bukod dito ay malinaw na binigyang diin ni Pangulong Marcos Jr. sa nasabing summit ang mga karahasang ginagawa ng China laban sa Pilipinas. Kasama sa kanyang mga binanggit ang tatlong magkakahiwalay na insidente ng panggigipit ng China sa Escoda Shoal na bahagi ng Exclusive Economic Zone or EEZ ng Pilipinas. Ang detalyadong pagbabalita sa mga ganitong pangyayari ay napakahalaga hindi lamang upang mabigyan ng katarungan ang Pilipinas, kundi upang maipakita sa buong mundo ang tunay na nangyayari sa rehiyon.
Offers of help. And they say, if that is the problem, maybe we could do this. Maybe our country can send vessels. Maybe we can have joint operations. Maybe we can have discussions. Maybe I can serve as an interlocutor. All of these offers, which would not come if we did not make our position clear and explain to them what the present situation is, how the situations have evolved.
Ang issue sa West Philippine Sea ay hindi lamang usapin ng Pilipinas at China. Kasama sa tinatawag na transboundary problems ng rehiyon ang mga overlapping claims ng ibang ASEAN member states gaya ng Vietnam, Malaysia at Brunei. Dahil dito ay patuloy na nananawagan si Pangulong Marcos Jr. ng multilateral na solusyon upang mas maging malakas at mas epektibo ang pagtugon ng rehiyon sa mga hamon ng South China Sea. Sa ASEAN East Asia Summit na ginanap sa Vientiane, Laos, naging mahalagang bahagi ng diskusyon ang sigalot sa South China Sea. Ang posisyon ng ASEAN ay batay sa prinsipyo ng multilateralism kung saan pinapaboran ang sama-samang pagkilos at diplomatikong ugnayan upang mabawasan ang tensyon sa rehiyon. Ngunit hindi maikakaila ang mga hamon na kinakaharap ng ASEAN sa usaping ito, lalo na't may mga kasapi nitong hindi hayagang tinutuligsang mga kilos ng China dahil sa kanilang mga ekonomikang ugnayan at benepisyo sa naturang bansa. Habang patuloy ang pag-igting ng tensyon sa South China Sea, hindi naman nagpabaya ang Estados Unidos na isa sa matagal ng kaalyado ng Pilipinas. Sa ginanap na ASEAN-US Summit, muling binigyang diin ni US Secretary of State Antony Blinken ang suporta ng Amerika sa Pilipinas at iba pang ASEAN nations na may territorial dispute sa China. Ayon kay Blinken, ang mga hakbang ng China sa South China Sea, gaya ng militarisasyon at panghaharas sa mga barko ng ASEAN, ay isang malinaw na paglabag sa international law, particular sa UNCLOS. Bukod pa rito ay ipinangako ng Amerika na patuloy nitong susuportahan ang kalayaan ng paglalayag at overflight sa Indo-Pacific, isang mahalagang hakbang upang matiyak ang kapayapaan at kaligtasan sa rehiyon. Nakikita ng mga eksperto ng pagtaas ng militarisasyon ng China sa West Philippine Sea ay hindi lamang isang hamon sa ASEAN, kundi maging sa buong Indo-Pacific region. Ang sigalot sa West Philippine Sea ay hindi lamang usaping pangteritoryo, kundi isa ring pangunahing hamon sa pandaigdigang kaayusan. Ang patuloy na tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas ay nagiging bahagi ng mas malawak na geopolitika sa rehiyon ng Asia-Pasipiko. Sa isang banda, binabalangkas ng China ang kanilang ambisyon na gawing isang sphere of influence ang rehiyong ito, habang sa kabilang banda naman, ang mga bansa gaya ng Pilipinas kasama ang mga kaalyado nito ay patuloy na ipinapamalas ang kanilang hangarin na igiit ang kanilang mga karapatan at protektahan ang kalayaan sa karagatan.
Samantala ay muling ginitgit ng Chinese Maritime Militia Vessel ang barko ng BFAR malapit sa Pag-asa Island. Dahil sa mga ganitong insidente, duda si Defense Secretary Gilberto Teodoro sa sinseridad ng China na pahupain ang tensyon sa West Philippine Sea. Sinagot ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang pahayag ng China kamakailan na sinasabing committed sila sa pagresolba ng maritime differences ng Pilipinas at China. Sinabi rin ng China na handa silang makipagdialogo sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea.
Eh, anong klaseng dialogue yon? Monologue na naman na sila lang ang naniniwala. Committed din tayo sa dialogue basta alam natin di tayo niloloko. Committed talaga sila sa dialogue pero committed din sila sa illegal action.
Noong Biyernes, ginitgit ng Chinese Maritime Militia Vessel ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR, ang BRP Datu Cabaylo sa Sandy Cay malapit sa Pag-asa Island. Dahil dito ay nagkaroon ng UPO obstruction ng barko ng BFAR. Maging ang barko ng China ay nagsagawa pa ng delikadong maneuver para harangin tayo. Ngunit sa kabila nito, natuloy pa rin ang routine maritime patrol ng BFAR. Kamakailan lang ay umapela si Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa kanyang mga kapwa leader na pabilisin ang paggawa ng Code of Conduct para sa South China Sea upang maiwasan ang paglala ng tensyon. Kabilang ang China sa mga nagsabing makikipagtulungan sila dito.
Will not give a thought on whether or not China will align. But let's scrutinize na lang their actions and what are they putting forward in the discussions on the code of conduct that I would like to see.
Ano sa tingin niyo, kaibigan? Anong masasabi niyo sa ating tinalakay ngayong araw? Tama lang ba ang ginawa ni Pangulong Marcos Jr. na ilantad ang ginagawa ng China sa atin? May mga naiisip pa ba kayo na dapat o tamang gawin para matigil ng panghaharas ng China? Paki-comment lamang po sa ibaba, kaibigan. Maraming salamat po.